So what's up mga keepers, magandang hapon. Yan, tara, magpakain tayo ng Koi King. Then may tanong pala si Bossing sa comment section natin sa Facebook kung bakit daw di natin dinudurog. Yan. Kasi Bossing, natutunaw naman to eh kapag sobrang basa na ng Koi King. Yan, napelet na yan, oh. Kaya di na natin kailangan tong durugin. Pero kung sa'yo, dinudurog mo, goods lang yan. Pero sa akin yan. Then saktuhan lang yung paglagay ng Koi King ha, para medyo dumi kasi ito sa lagayan eh kapag nasobrahan sa pakain mo yun, oh. Di na natin yan. Natutunaw lang kasi yan kapag sobrang tagal na ng Koi King, mga 5 minutes na nakababad sa tubig. Yan, lumalambot yan. Kaya di na natin yan pinipino. Yan, oh. Saktuhan lang nung paglagay natin ng Koi King. Kung gaano sila kadami, din yan, apat lang sila dyan, tamang dalawa lang. Ano. Ito, so sobrang dami niyan. Yan, lagay tayo dyan, medyo madami. Then ito, apat na pieces, dalawa lang. Tatlo na natin. Dito, yan. Yan, oh. Diba? Kinakain nila na yan. Habang tumatagal dyan na nakababad sa tubig, lumalambot yan ang Koi King. Kaya, di na natin pinipino. Kasi may mga nag-comment eh, na bakit daw di natin pinipino? Nagrekta tayo ng Koi King. Yan. Nakakain naman nila yung mga bossing kapag sobrang babad na sa tubig. Mga 5 minutes. Dun pa sa mga try natin. Yan. Dito po. Babad lang natin yung Koi King. Para na-exercise na din yung isda natin kakahabol dyan sa Koi King, oh. Yan, oh, di ba? Yan. Food trip sila. Yan dito. Mas maganda kasi sa Koi King eh. Ito yung maganda sa Koi King. Pwede mo siyang gawin steam egg. Yan. Ganyan lang tayo magpakain mga bossing ng Koi King. Di natin dinudurog. Pero yun, baka sa ibang fish keeper, dinudurog nila. Pero sa atin yan, ganyan lang tayo. Rekta tayo. Kasi natutunaw naman yan kapag mga 5 minutes nakababad sa tubig. Lumalambot na yung Koi King. Kaya nang kainin ng isda natin. Kaya no, diba? Hinahabol nila. Yan yung nagpapaganda sa isda natin. Kasi yan, kumakain sila, na-exercise pa. Yan o. Ito yung gamit ng mga old breeder, yan.
Koi King lang sa kalam. Hindi yan sponsored ah. Sabihin nyo sponsored yan. Yan. Ganyan lang tayo. Kaya ganyan kataba yung isda natin dito. Kahit sa isang araw lang, isang beses lang tayo nagpapakain. Pero yun oh, isda natin. Isang araw lang tayo nagpapakain kahit mainit. Kasi yan, medyo nabibisi tayo ngayon. Yan, mga jubi natin. Isang araw lang tayo magpakain. Oh. Pero yan, lulusog pa din. Hindi naliliksi. Yan. Sobrang healthy talaga nitong Koi King. Di natin mabasa yung sa to, pero yan. Agro type basic diet to meet the requirements of the all nutrients. Added spirulina to supply nature, pigment, and keep fishes beautiful colors. Yan o, nagpapaganda daw ng kulay. Balanced nutrition to maintain good grow performance. Yan, solid kaya nito. Diba? Nagpapagrow ng nila. Yan ang mga ito. Koi King lang. Yan o, hinahabol nila. Kaya ganyan lang tayo magpakain ng Koi King. Baka sa ibang breeder, dinudurog nila. Yan. Iba-iba naman kasi tayo eh. May mga sarili naman tayo. Yan. Kasi, yan lagi yung nakikita ko sa comment. Ngayon ko lang nasagot to eh. Na, bakit di mo dinudurog? Tinatamad daw ako magdurog ng Koi King. Kapag dinurog mo kasi ang Koi King, magkakalat sa tubig. Pag di nila naubos, yan. Papangit yung tubig. Yan. Diyan yung mag-uumpisa yung sakit. Kaya, yan. Ganyan lang tayo magpakain ng Koi King. Oh. Then kapag alam natin na may natira, lulubugin na Koi King. Then pabilog pa rin siya, pwede natin kunin. Pero kapag dinurog mo, nasa tubig na, nakahalo na sa tubig. Yan yung pangit kapag dinurog mo yung Koi King. Kaya di tayo nagdudurog ng Koi King. Direkta tayo pakain nito. Yan oh. Wala na nga yan, paubos na. Tagal ko itong gamit. Kahit nung gapi pa ako eh, Koi King na ako. Kasi yan, 250 lang ata to eh, pero pang 1 year na. Sobrang laki ba naman, 1 kilo. Yun, hanggang kumakain sila, hinahabol nila yung kinakain nila, kaya na-exercise na rin sila. Yan. Ito yung setup natin. Yan. Mga papakain dyan ng Koi King. Sa kinaganda sa Koi King, pwede mong gawin steam egg. Kapag yan. Kasi ngayon, di tayo makagawa ng steam egg eh. Wala kasi paglalagyan. Nilalagay kasi yun sa rep eh, napapanis. Ayan. Sana sagot ko, bossing, yung mga tanong nyo kapag nagpapakain tayo ng Koi King. Bakit di natin dinudurog? Kaya isang bagsak muna. Kamalman. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share naman. Then pa-follow naman para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys.